Sa gitna ng mundong patuloy na pinaghaharian ng pagkakanya-kanya, diskriminasyon at pagkakahati-hati, muling ipinapaalala ng pagtuturong panlipunan ng simbahan o ng ating Catholic Social Teaching ang isang mahalagang prinsipyo. Ito ay ang pakikiisa o solidarity. Ang pakikiisa ay hindi lamang isang simpleng pagtutulungan. Ito ay isang buhay na panawagan, isang pagkilala na ang bawat tao, anuman ang pinagmulan, katayuan o paniniwala, ay kapatid natin sa pananampalataya at pagkatao. Sa ganitong paninindigan, isinasabuhay natin ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng gawa. Ayon sa ating Catholic Social Teaching, ang pakikiisa ay nakaugat sa katotohanang tayong lahat ay nilikha ng Diyos ayon sa kanyang wangis. Bilang mga nilikha, may likas na dignidad, bawat isa sa atin ay dapat igalang at pahalagahan. Ang ating pagkakaiba-iba ay hindi hadlang sa pagkakaisa, kundi tulay patungo sa isang tunay at buhay na komunidad. Si Jesus mismo ang huwaran ng ganitong uri ng pakikiisa. Sa kanyang buhay at ministeryo, lumapit siya sa mga maralita, may sakit, makasalanan at inaapi. Tinanggap niya ang mga itinakwil ng lipunan at ipinakita niya ang tunay na pagmamahal ng Diyos ay nasusukat sa pagmamalasakit sa kapwa. Ayon sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata dalawampu't lima, talata apatnapu. Tinitiyak ko sa inyo, kung anuman ang ginawa ninyo sa pinakahamak sa mga kapatid kong ito, ay sa akin ninyo ginawa. Ito, malinaw ang paanyaya. Ang bawat gawa ng pag-ibig sa kapwa ay pag-ibig sa Diyos mismo. Sa ating lipunan ngayon, hindi makaipagkakailang marami ang nabubuhay sa sarili lamang. Madalas ay inuuna natin ang ating personal na interes kaysa sa kapakanan ng iba. Laganap ang kawalang pakialam at may pagkakataon pang tumatahimik tayo sa harap ng kawalang katarungan.
Ngunit bilang mga Kristiyano, hindi tayo tinawag upang manatiling tahimik. Tayo ay tinatawag upang makiramay, makisangkot at kumilos. Ang tunay na pagkakaisa ay hindi nagtatapos sa panalangin lamang. Nasusukat ito sa ating kakayahang makinig sa hinaing ng iba, magbahagi ng kung anong meron tayo, at tumindig para sa katotohanan at katarungan. Ayon sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, Kabanata labing dalawa, talata dalawampu't anim, kapag ang isang bahagi ay nasasaktan, nasasaktan din ang buong katawan. Tayong lahat ay bahagi ng iisang katawan ni Kristo, ang simbahan. Maaari nating isabuhay ang pakikiisa sa mga simpleng paraan. Una, pakikinig sa kapwa. Pangalawa, pagbibigay ng lakas, oras at atensyon sa mga nangangailangan. Pangatlo, paggalang sa karapatan ng bawat isa. At panghuli, ang aktibong pakikilahok sa mga adhikain para sa mahihirap, kalikasan at karapatang pantao. Sa bawat maliit na hakbang ng malasakit, mas nagiging totoo tayo sa ating pananampalataya. Sa pamamagitan ng pakikiisa, nagiging buhay na presensya ng Diyos sa ating mundo. Tayo mismo ang nagiging kamay at paa ni Jesus, nagpapagaling, nagtutuwid at nagmamahal. Sa taon ng Hubileyo na may temang Manlalakbay ng Pag-asa, naway yakapin natin ang pakikiisa hindi lamang bilang isang responsibilidad, kundi bilang isang biyayang dapat isabuhay. Naway bukas ang Espiritu Santo sa ating mga puso upang mapalalim ang malasakit sa kapwa. Sa bawat taong ating nakakasalamuha, lalo na ang mga dukha, api, at nawawala ng pag-asa, naway makita natin si Jesus. Maging daluyan nawa tayo ng awa, katarungan at pagkalinga sa isang mundong uhaw sa tunay na pagmamahal. Sama-sama tayong maglakbay bilang mga manlalakbay ng pag-asa, tangan ng liwanag ng pananampalataya, lakas at pagkakaisa.